Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Bakit nga ba galit na galit at naiinis at kontrang-kontra ni Cristy Fermin si Vice Ganda? Alam naman natin na si Cristy Fermin ay close friend ni Ogie Diaz, which is si Ogie Diaz ay alagang-alaga din niya si Vice Ganda at magkaibigan sila noon at ngayon. Bakit ganun na lang ang inis ni Cristy kay Vice? Alam naman ni Cristy siguro na si Ogie Diaz dati niyang alaga si Vice Ganda. Ang tanong ng taong bayan, kailan matatapos ang bangayan at parinigan ng dalawang kampo, Cristy at Vice Ganda? At hanggang kailan kaya malalaman at makisawsaw si Ogie Diaz sa kanilang bangayan, Vice at Cristy? Sino ang kakampihan? Ang kanyang matalik na kaibigan na si Cristy Fermin o ang matalik na kaibigan din ni Ogie Diaz na dating alaga na si Vice Ganda? At ito pa, napapansin niyo ba na ni minsan hindi na topic o hindi na discuss o na ipaliwanag sa showbiz update ni Ogie Diaz sa kanilang YouTube channel ang bangayang Vice Ganda at Cristy Fermin? Umiiwas kaya si Ogie Diaz sa bangayang Vice Ganda at Cristy Fermin dahil ang dalawa ay kapwa kaibigan niya, kapwa matalik niyang kaibigan sa showbiz, dahil kahit kailan hindi natin narinig ang panig bilang kaibigan ni Ogie Diaz sa dalawang taong nagbabangayan na hindi matapos-tapos, walang katapusan. Sino kaya ang papanigan ni Ogie Diaz, si Cristy ba o si Vice? Kayo mga ka-showbiz, sa tingin nyo, sino ba ang may tama? Sino ba ang mas tama? Sino ba ang walang ginagawang masama? Si Vice Ganda o si Cristy Fermin? Or sino ba ang mas masama ang ugali? Ang kolumnistang si Cristy Fermin o si Unkabogable Vice Ganda at box office star?